Good day mga simple, for this video magbibigay po tayo ng opinion tungkol po sa nangyayari ngayong mga simple na sobrang init ng araw mga simple, no? Di may pakita, ayan, asan po yung araw mga simple, ito, ayun, ayan, tabunan, ayan. So ayan mga simple, sobrang init po ng araw ngayon mga simple. At ang tanong po dito mga simple, ano nga ba yung dahilan? At sino nga ba yung may kasalanan? Sino nga ba yung may pananagutan sa pangyayaring ito? Kaya hindi na po natin to patatagalin pa mga kasimple. Let's do it! Alam nyo ba mga simple, sa sobrang init po ng araw ngayon, marami po ang nagiging apektado mga simple. Unang-una, yung mga magsasaka mga kasimple. Pangalawa, yung mga estudyante. Pangatlo, mga hayop mga simple, at marami pang iba. Alam nyo ba mga simple kung bakit nangyayari ang ganitong pangyayari na sobrang init ng araw mga simple? Ito po'y base lamang sa akin napansin at ito'y opinion lamang. Isa po sa napansin ko pong dahilan mga simple kung bakit sobrang init na po ng araw ngayon ay yung pagsusunog po ng mga plastic ng mga tao. Dahil napakatinding sira po ang idudulot ng plastic kapag ito'y sinusunog at ito'y napupunta sa itaas, sisirain po nito ang ozone layer. At ito po yung dahilan kung bakit yung araw ngayon sobrang init. Ayan mga kasimple, oh. Diba sobrang init ng araw. At pangalawa mga simple, yung pollution po na galing po sa mga sasakyan. Isa din po yan sa dahilan kung bakit to sobrang init na po ngayon. At pangatlo mga simple, yung pollution din o yung usok galing sa mga pabrika, na kahit anong pabrika mga simple na nagbubuga ng usok. At iba pa pong dahilan mga kasimple. Meron din pollution mga kasimple na sobrang tindi. Yung pollution po na galing po sa tao, yung tinatawag na utot. At saka yung mabahong baba mga simple, pollution din po yun. Toweweng. Kaya sana naman ay matuto po tayo na dahil sa pangyayari ngayon ay kailangan na po natin na alagaan yung kapaligiran at dapat madisiplina na po tayo para hindi na po ito lalala pa at kawawa yung paparating na henerasyon. Kaya't aminin man po natin mga simple o hindi, tayo po yung dahilan kung bakit po nangyayari yung ganitong sitwasyon mga simple na sobrang init ng araw. At sana mga simple, sa ganitong pangyayari ay matututo na tayo hanggat hindi pa ho malala yung lahat. At sana mga simple, alagaan po natin yung kalikasan dahil tayo lang din naman yung mapiperwisyo sa ating kagagawan hanggat hindi tayo natututo. Kaya sana mga simple, konting hiling lang po, itigil na po natin yung pagsira sa kalikasan at lalo na sa pagsusunog ng plastic.
Dahil yung mainit na panahon ngayon ay lalala pa ito hanggat hindi tayo natututo. Tayo yung may kasalanan kaya tayo rin ang gagawa ng paraan. Hanggang sa muli mga simple, ito nga pala si Simple Boy. Time's up!